Hello guys! Welcome back to my YouTube channel. For today's video, ako'y pupunta ng supermarket. At ang super lakas ng hangin dito guys, kung mapapansin niyo yung ano ng mga puno. Yung sway ng mga puno. Ayan, medyo malakas ang hangin, pero mabuti na lang at wala, wala siyang ulan. So ayan yung, yung paligid ng aking dinadaanan. So ako'y, uh, ito yung uh, likuran ng ano, uh, aming uh, wata, aking tinitirhan. Ayan, so ayan. So doon ako galing. So ayan, mapapansin nyo, ang lakas ng hangin. Ang sarap, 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 sarap. So, lakas ano, akala mo naman may bagyo dito. As in, super lakas. Ayan, nakakatakot. <laughs> So ako'y pupunta ng supermarket at ako'y bibili ng pumpkin. Kakaputol lang naman ng uh, ano ng puno ng mga, nag, ano, naglinis sila ng matataas na mga puno. Ayan, oh. So ang sarap ng hangin. So ayan ang aking way. Ito ang back gate. Back gate ako dadaan guys. Ayan. So hindi ko na kailangan mag-tap. May may mga ganito ganito silang mga kineme-kineme. Kailangan may ano, mag-face scan. Pero hindi ko pa nada-download yung ano eh. <clears throat> Hindi ko pa nada-download yung apps na uh, ng iCondo. Kaya kailangan dyan i ano uh, hindi ka na hindi ka nagagamit ng ano ng access card. So yung pagmukha mo na lang yung iharap mo doon, tapos pwede ka nang mag-open ng door. So ito yung way lang, ano lang, nearby lang ang ano. Ayan, ayan, ang gaganda ng mga big bikes. Ayan, nearby lang naman ang supermarket. I love this. I love this. I love this. <laughs> So ayan, kung mapapansin niyo yan, yung mga siguro yung mga empleyado yan dito, naka, laging naka big bike. So ito na guys, hanggang dito na lang, dito na ako sa supermarket. So tama ng ano, <laughs> video. Have a good day. Thank you so much everyone.